Ibang balita, mga kasama, patuloy na tinututukan ng Department of Labor and Employment ang mga banta sa workforce sa bansa ng pagsibol na tinatawag na Artificial Intelligence o A I. Kasunod na rin ng pagtaas ng bilang ng walang trabaho sa bansa nitong Setyembre na pumalo sa four point five percent kumpara sa mga nakalipas na buwan. Sa interview ng R M N Manila, sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na simula na umusbong ang A I sa mga kumpanya ay agad na nilang pinag-aralan ang epekto nito sa mga manggagawa. Kabilang anya sa mga hakbang na ginagawa ng DOLE ay ang pakikipag-ugnayan sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para magtatag ng mga innovation centers na mag-aalok ng mga pagsasanay para makasabay ang mga manggagawa sa mga bagong teknolohiya tulad ng A I.
Medyo ina-anticipate kasi na itong ating nga, nga ulitin ko lang yung ating pong mga technological uh, advancement na medyo talagang nakakaapekto sa hiring ng tao o yung mga traditional na ginagawa na pwede nang gawin ngayon, uh, robotics, no?
Opo. Mm-mm.
At pati po yung ating mga interaction ng mga uh, ng DOLE po at ng TESDA kasi bahagi din naman kami doon sa uh, tinatawag na Philippine Qualification Framework.
Bukod dito, nakikipag-ugnayan rin ang DOLE sa mga employers para mabatid kung gagamit sila ng A I sa kanilang mga proseso at paliwanagan sa posibleng epekto sa mga manggagawa.